Magandang araw mga boss, hindi na ako umabot dito sa pwesto ko dahil nga sa habang tumatakbo itong sasakyan, may lumalagutok dito sa ilalim. Kaya nung may makita akong gas station, idinaan ko muna yan para malaman ko kung saan nanggagaling yung ingay dito sa ilalim. Dahil yun nga ang reklamo ni customer, mayroon daw pumapalo-palo dito sa ilalim ng sasakyan niya. At ito nga mga boss, nung chinek up ko dito sa ilalim niya, ayan o, nakita niyo yung cross joint. Habang ginagalaw ko itong gulong, ayan o, gumagalaw-galaw siya, humahampas-hampas itong cross joint.
Oo. Gumagalaw
Ibig sabihin niyan, yung mga needle bearing niya dito sa cross joint, kulang na. At dahil sa nag-alangan na akong ibiyahe pa ito mga boss, hanap na ako ng mapipwestuhan ko dito sa gas station kahit sa isang sulok lang.
Baba mo na.
At ito na mga boss, sa awa at tulong ng Diyos, nakakita na ako ng mapipwestuhan kaya iilalim na ako dyan. Kaya naman pala natakot na si customer ibiyahe itong sasakyan niya, malakas na itong lagutok niya. Eh kung malaki itong sasakyan mga boss, syempre naman nakakatakot masiraan ito sa daan. Sigurado wrecker ka, ang hirap nito itulak. Kinalog ko nga itong propeller niya mga boss, sinampas-sampas ko yan, ginalaw-galaw ko. Pero hindi ko naman naramdaman na merong uga dito sa cross joint. Pero pag umaandar na yung sasakyan, naku po, ang lakas, klang, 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 klang. Tapos kada magsiship, kasi automatic ito eh, magsiship yung cambio nito, maririnig mo talaga yung tunog na tog, gaganon siya eh. Siyempre ako naman bilang isang mekaniko, nag-alangan naman ako baka mamaya tumirik ako sa daan, masiraan ako sa daan or ano pa man mangyari. Siyempre nakakahiya naman sa may-ari dahil nga sa sinundo ko itong sasakyan sa bahay nila, maayos, eh ang hirap naman ipaliwanag na sabi mo sa customer kusa lang nasira, sabi hindi mo man lang ba naramdaman na may problema yan, mekaniko ka. Siyempre yung mga ganong mga pagsasalita, hindi ko kayang tanggapin yun bilang isang mekaniko, ya masiraan ka sa daan. Unless na talagang malaki yung problema ng isang sasakyan. Pero ito na nakarinig na ako ng problema tapos hindi ko pa siya itinabi, eh lalabas niyan. Totoo yung sinasabi nila na dinaan ko na naman sa gandang lalaki. Joke! Dati yun, no, nandyan pa ako sa Kamuning. Suki ako ng Timog. Joke ulit. Balik tayo sa trabaho mga boss. Dahil nga sa tatanggalin ko itong cross joint, kailangan tanggalin mo ng buo itong propeller. Meron niyang apat na bolt and nut na number 14. Huwag kayong mag-alala mga boss kung ganitong klase yung sasakyan nyo at kayo ang mag-DIY, apat na bolt and nut lang naman yung tatanggalin nyo dito. Pag natanggal nyo na yung apat na bolt and nut niyan, pwede nyo nang makalas itong buong propeller niya. Yan, nakita nyo mga boss, ano? Meron din akong ball hammer na dala. Ako naman kasi mga boss, pag nasa biyahe, lahat ng mga gamit ko nandito na sa loob ng sasakyan. Kasi yung motor ko, iniiwan ko sa bahay ng customer. Mga legit na customer ko ito mga boss, mga matatagal ko ng customer ito mga pinupuntahan ko. Pasensya na doon sa hindi ko mga customer kung hindi ko kayo pwede puntahan sa bahay. Unang-una, security reason. May mga taong galit sa akin. Dahil nga sa galit na galit na sila sa mga ginagawa kong video. Masyado na daw kayong natututo. At ang patunay niyan mga boss, nakita nyo naman, kahit tama na yung sasakyan na ginawa ko, ibig ko sabihin kahit na-resolve ko na yung problema sa isang sasakyan, pilit pa rin nilang iminamali. Dahil nga sa para yung attention mapunta sa kanila at sa kanila kayo magpunta. Dahil kung matino ka naman na tao, alam mo naman tama na yung ginawa ko, umandar na yung sasakyan, Yung problema na wala na, bakit may nasasabi ka pa?
Wala pang 10.
Isa lang ibig sabihin nun, gusto mo, ikaw ang maging bida. Parang ganito lang yan mga boss, nung panahon ng Panginoong Hesus, meron siyang pinagaling na bulag. At nang makakita na yung pinagaling niya na bulag, tinanong siya ng mga Pariseyo, sino daw nagpagaling sa kanya? Sinabi niya yung Panginoong Hesus. Aba, ang sabi ba naman ng mga Pariseyo, demonyo daw yung nagpagaling sa kanya. Ganyan ngayon yung mga tao na nagagalit sa akin. Lagi sinasabi mali daw yung gawa ko, basic lang ang alam ko, pero lagi naman silang nanonood sa akin. Tapos magre-recommend kunwari sila ng ibang tao. Yan, dyan ka ngayon nila yayariin. Pero sila din yun, gumagamit lang sila dito ng mga dummy account. Kaya mag-iingat kayo dito mga boss, pag may nakikita kayong nagre-recommend, nako, sila rin yun. Paano ko nasabi? Eh meron nang tumawag sa akin na customer eh, na galing dito sa comment section eh. Kung kilala ko ba daw ba yung mekaniko na nag-comment dito na nag-recommend na siya daw ang gagawa ng sasakyan niya. Actually, hindi naman dito sa YouTube nag-comment yun, kundi sa Reels ko. Yun nga, nung dumating daw sa bahay niya yung mekaniko, tinanggal ata yung pyesa tapos nanghingi ng pera.
Kahit hindi mo na ako schedule, sir, okay na.
Ang masakit yung pera mga boss, 20 mil ata mahigit eh. Ang pagkakaano ko ha, kung naaalala ko pa, ang problema hindi na bumalik yung tao, tangay pa yung pyesa niya.
Opo, kita, sir.
Kaya ako naman sinasabi ito mga boss, para mapaalalahanan kayo na huwag kayong basta-basta naniniwala dito sa mga nagko-comment na o kami na yung gagawa, ganon. Kasi busy masyado yan si Boss Ray Guiab or si Dirt Mechanic. Kunwari mabait pa yun sa akin ha, pag nagsasalita. Ganon kayo pupukawan yan. Yung bang nanakawin niya atensyon nyo. Kunwari mabait din sa akin, mabait sa inyo. Nako, mag-ingat kayo sa mga ganyang pananalita. Diyan magagaling yung mga yan. Pero in short, basher ko yan ng mga mekaniko.
Dinala ko sa kasa yung nabiyahe ko pa,
Balik na ako sa trabaho mga boss dahil nga sa natanggal ko na itong retaining clip niya dito sa cross joint gamit yung flat screw.
natakot nga ako nung umakyat ako ng Skyway, <laughs> bigla biglang bumigay eh.
Gamit ka naman ng ball hammer, paluin mo yung flange yoke niya. Ayan mga boss yung pinapalo ko para umangat itong cap ng bearing mo. Tapos pwede mo na ngayon tanggalin itong flange yoke niya. Ayan mga boss, natanggal ko na. Isunod mo naman sa tatanggalin dyan itong steel cross niya. Gamit nga ulit itong ball hammer, paluin mo lang ulit yan, kabilaan, tiyagain mo lang mga boss. Ayan, palo dyan sa kabilang side. Basta tandaan mo, balanse ang pagpalo mo para lumubog itong bearing cap niya. Nang sa ganon, bumaba na itong steel cross, tapos pwede mo na ngayon siyang matanggal. O, di ba? Tanggal na? Ganon. Hindi yung palo ka na lang ng palo. Gagamit ka rin siyempre ng kaunting utak. Ngayon, kung meron naman kayong ibang diskarte na mas maganda sa pamamaraan ko, o di mas okay. Tandaan nyo mga boss, kung saan kayo masaya, doon kayo. Ngayon, sa pagtanggal naman itong bearing cap, nakita nyo naman kung paano ko siya tinatanggal, di ba? O yan, paluin nyo lang.
Pwede kayong gumamit ng chisel o kaya itong steel cross mismo gamitin nyo pantanggal dito sa bearing cap.
Simple, no?
O, di ba? Ganun lang o, napakasimple ko ginawa. O, hindi ko na kinat yan mga boss. Para makita nyo na simple ko lang tinatanggal ang cross joint dito sa propeller.
Easy lang sa inyo, sir, pero sa iba, pinapatagal pa nila eh.
Wala nang cut yan. Kita nyo? Hindi ko na siya pinutol, hindi ko na siya inedit. O, baligtarin ko na ngayon itong propeller. Dito naman ako sa kabilang side.
Para magkaiba, no?
Dito sa harapan ng propeller mga boss, yan yung papunta dito sa transmission. Kung mapapansin nyo, yung cross joint niya dyan maliit kumpara dito sa likuran na malaki ang cross joint, di ba?
Pala yung malalason dito.
Pero sa pagtanggal niya ng cross joint mga boss, same procedure lang din. Gagamit ka ng flat screw, tapos yung pinaka-retaining clip niya, tatanggalin mo yon, itutulak mo yon gamit itong flat screw.
Dito pala kayo dati, sir?
Ngayon, kung medyo natitigasan ka sa pagtanggal nitong retaining clip, o paluin mo yan mga boss. Ayan o, kita nyo naman, pinapalo ko yan eh.
Ako na ano.
Para yung retaining clip niya umangat, tapos sikwatin mo na siya ng flat screw. Ganun lang siya kasimple. Pero hindi lahat ng klase ng retaining clip ganyang klase. Meron naman gagamit ka ng snap ring or ibig kong sabihin, circlip plier. Pero ito mga boss, retaining clip lang yan na ang gagamit ka ng flat screw, itutulak mo lang siya, maglalak na.
Taguig. New lower, sir. Layo mo ng... Dito lang po kayo, sir.
Hindi ko na kinat itong pagtanggal ko ng cross joint mga boss para makita nyo kung paano ko dinidiskartehan yung pagtanggal ng mga retaining clip dito sa cross joint.
May Coast Guard dyan. Opo, malapit lang dyan. Sa may sama ba? Pasok lang, tapos pangalawang kanan.
Kasi importante mga boss na dapat yung retaining clip dito sa cross joint, matanggal mo siya lahat.
May iba nagpapagawa sa'yo, sir. Ang lalayo pa.
Hindi yung palo ka lang ng palo, yun naman pala, meron pa palang nakalagay na lock, kaya pala hindi umaangat yung cap ng bearing mo. Ayun ang problema minsan na nangyayari sa mga nagtatanggal ng cross joint. May nakakalimutan sila.
Mga taga-Batangas, Laguna.
Kaya kung makikita nyo, sinisipat ko maigi kung meron pa bang natirang retaining clip.
Bicol pa nga eh. Bicol pa?
Kasi minsan mga boss, siyempre lalo na dalawa itong tinanggal ko ng cross joint, tapos yung lock ring niya nagsama-sama na. Siyempre may mga time na talagang malilito ka. Nakita nyo naman mga boss kung paano ko tinatanggal itong retaining clip niya, di ba? Tinutulak ko lang yan ng flat screw, tapos pag umangat na yung retaining clip, yan, sisikwatin ko na siya. Pero pwede naman diretso palo mo na rin eh, para hindi ka na masyado mahirapan pa maghila-hila or magsikwat. Kaya lang iniisip ko siyempre pag tumalsik yan, pwedeng tumayo itong retaining clip at mag-cause yun ng problema sa mga may sasakyan. Lalo na't nakipakilang ako dito sa pwesto ko sa gas station, nakiusap lang ako siyempre dahil nga sa emergency. Eh kung masagasaan yan mga boss, tapos nakatayo itong retaining clip, butas ang gulong, nakaperwisyo pa ako. Masama yun. Tapos sasabihin mo hindi mo sinasadya, gunggong ka. Eh alam mo naman na tatalsik yan pag pinalo mo eh. Eh di mabuti pang ingatan mo sa pagtanggal itong retaining clip niya para hindi ka makaperwisyo. Nakita nyo naman mga boss, di ba, pinapalo ko na itong U-joint niya at ito namang needle bearing cap, umaangat na rin. Ganun lang naman gagawin niya mga boss.
Gana grasa, sir, no?
Kabilaan nitong U-joint, papaluin nyo lang yan ng ball hammer yo.
Yes, yes, yo. Nakita nyo naman mga boss, di ba? Habang pinapalo nyo yan, dahan-dahan namang umaangat itong bearing cap niya. Tiyaga-tiyaga lang mga boss. O, kita nyo, natanggal na. Sabi ko sa inyo, basta may tiyaga, merong adobo. Hindi puro nilaga lang. Nakakasawa nun pag ganun. Siyempre, minsan may adobo, may paksiw, may apritada, tuyo, bagoong. Basta kahit na anong klaseng pagkain, pang mahirap man yan o pang mayaman, basta yung perang pinambili mo, galing sa pinagpawisan mo, tandaan mo, mabubusog ka. Pero pag hindi galing sa malinis, ang tawag sa'yo, wala kang kabusugan. Kahit marami ka ng pera, gutom ka pa rin. Kasi nga, nasisilaw ka na eh. O, paluin ko na nga ito. <laughs> Ano ba tayo napunta dyan? Talaga to, si cross joint to. Ang hirap tanggalin eh. Kaya dinadaan ko lang sa kwento. Ay mga boss, oh, paluin nyo lang dyan si steel cross joint nyo. Tandaan nyo mga boss ha. Sasamahan nyo lang talaga siya ng kaunting tiyaga. O, kita nyo, medyo natitigasan ako sa pagtanggal yan eh. Pero matatanggal nyo rin yan sa awa at tulong ng Diyos. Basta't lagi nyo lang tatandaan, sipag at tiyaga. Huwag kayong mabubugnot, huwag kayong maiinis, huwag kayong magmumura. Ganon, ganon ang pagtanggal. Ako kasi mga boss, pag nagtatanggal ako ng mga pyesa, lalo na't ganito, nahihirapan ako. Nako, nananalangin na ako sa Diyos. Nagrereklamo nga ako sa Kanya eh. Sabihin ko sa Kanya, Panginoon, tulungan mo naman po ako. Medyo kinakarir na ata ako nitong tinatanggal ko eh. Ganon. Kaysa yung magmumura ka, magagalit ka, ay hindi, mali yun. Ang pinaka-the best, magreklamo ka sa Diyos. Hindi naman yung reklamo na parang galit ka sa Kanya. Sabihin mo sa Kanya na, Panginoon, pakitulungan mo na ako dito sa ginagawa ko. Mukhang kinakarir na ako. Eh, o, kita nyo, bumitaw nung sinabi kong ganun. Ganun ako mga boss eh. Pag nahirapan ako kasi mag-isa ko lang na gumagawa. Wala akong helper. Unang-una kaya ayoko mag-helper. Malapitin ako sa aksidente pag may helper ako kahit saan ako magtrabaho eh. Noon pa, ganyan ang nangyayari sa akin eh. Alam nyo mga boss, ang laki ng pasasalamat ko sa Diyos. Ang hirap pala maghanap ng pyesa nito. Kasi nga, itong sasakyan, Subic siya. Ang hirap hanapan ng pyesa. Mabuti na lang may dumating na rider. Tinulungan ako. Biro mo yun ano? Nananahimik ako dito. Bigla may darating na rider para tulungan lang ako dito sa paghahanap ng pyesa. Ayun mga boss, sa awa at tulong ng Diyos nakakita kami ng pyesa. Lalo't ang pyesa nito mga boss, yung cross joint niya magkaiba. O balik na ako sa trabaho mga boss, di ko na masyadong hahabaan yung commercial <laughs> kasi nga andito na. Nakita nyo, bago ko inilagay itong bearing cap dito sa steel cross niya, nilagyan ko muna yan ng grasa para hindi na ako maggagrasa pa or sa pitting niya, hindi ko na papalagyan ng grasa yung pitting. Direkta na mga boss, nung inilagay ko itong cap niya, pati itong steel cross, may grasa na yan. Actually mga boss, itong steel cross niya, sa loob niyan, may grasa na rin laman yan. O, nakita nyo sa paglagay, di ba? E pinatong ko lang itong bearing cap dito sa steel cross, isinut ko yan, tsaka ako ngayon pinalo. O, di ba napakadali lang? Medyo palubugin niyo ng kaunti itong bearing cap niya hanggat maaari mga boss, yung lubog na lubog siya. Tapos, eto na mga yun, isa pang bagong steel bearing cap niya, lagyan niyo ulit siya ng grasa, ayan. Mga boss, pasensya na kayo, hindi ko na masyadong kinakat itong video. Dahil nga sa may mga customer na nag-request sa akin na wag ko daw ikat itong video sa paglagay ko ng cross joint. Ikat ko man siguro yung medyo talagang matatagalan. Pero yung ganito naman na saglit ko lang siya kinakabit, o hindi ko na yan ikinat para makita nyo kung paano yung pagsisentro at higit sa lahat kung gaano ba siya kahirap ilagay or gaano ba siya kadali. Nakita nyo naman, madali lang naman eh, oh. Basta na isentro mo yung bearing cap niya dito sa loob ng steel cross, madali lang yun. Siyempre, pag nailagay mo na itong dalawang cap niya o ilagay mo na itong retaining clip, ayan yung maglalak dito sa cross joint para hindi siya mabunot.
Lagay mo na yung cap mo kagad. Pag bumaba yan, higpit na yan eh. Higpit na yan pag bumaba na ito.
O, di ba? Ganun lang siya kadali. Basta siguraduhin niyo lang na pag lumabas na yung gatla dito sa steel cross nyo, pwede nyo na ngayon ilagay itong retaining clip niya.
Diba?
Siyempre naman mga boss, dapat siguraduhin nyo na yung retaining clip niyan nakalapat ng maayos dito sa steel cross.
Diba? Okay na. Ganun lang oh, diba? Diba?
Tapos dito naman tayo sa pangalawang bearing cap niya. As usual, nilagyan ko ng grasa yan. Tapos i-connect ko na itong steel cross niya dito sa propeller. Ayan mga boss, di ba? Pag na-isentro nyo na itong steel cross nyo dito sa propeller, sa butas niya, o pwede mo na ngayon ilagay itong bearing cap niya. Ayan mga boss. Ayan o. Kailangan pag inilagay mo itong bearing cap, hanggat maaari mga boss, itong steel cross, ipinasok mo sa loob ng butas niyan dito sa bearing cap niya para yung mga needle bearing dito sa loob ng cap, huwag siyang kumalat.
Kita sir, sa ano sa'yo? Kita.
Ayun ang importante mga boss eh. At isa pa, kaya ko nilalagyan ng grasa itong loob ng bearing cap para yung needle bearing niyan sa loob nitong cap, huwag siyang maghiwa-hiwalay. Kasi pag kumalat yun, kakalso yun mga boss. Nako, magiging problema yun sa pagkabit mo ng steel cross. Kasi nga, hindi mo mailalagay ng maayos yung retaining clip niya.
Sir, dito, kita rin ito.
Kasi nga, yung pinaka-bearing cap nito, angat siya ng kaunti.
Sir, kita.
Gaya nito mga boss, nang nilalagay ko itong bearing cap niya dito sa steel cross, medyo pinapakiramdaman ko yan.
Hindi pwedeng tumumba dito sa ano niya eh. Dito sa...
Dapat yung needle bearing niya sa loob nitong cap, wag siyang, ibig sabihin, wag siyang maghiwa-hiwalay or wag siyang tutumba. Kasi pag tumumba yun mga boss, nako, delikado yun. Sablay na agad yung trabaho mo. Kaya napaka-importante mga boss, di baling matagalan ka sa pag-set up nitong pagkabit ng bearing cap mo dito sa steel cross, basta sigurado ka na hindi ka sasablay. Kapag sa palagay mo, sasablay ka dito sa pang-apat na bearing cap. Dahil nga sa minsan, itong pagkakabitan mo ng bearing cap dito sa propeller niya, yung butas niyan masikip o kaya may damage.
Sigurado na matanggal yung bearing kasi.
Nako, medyo mahirap pag ganun.
Iwasan eh.
Gaya nito mga boss, may damage yung butas nitong propeller niya, yung pagkakabitan ko ng bearing cap. Kaya nahihirapan akong magsentro para ipasok itong bearing cap dito sa steel cross niya. Kaya napaka-importante na sa bawat palo mo pag ganitong may problema, papakiramdaman mo lagi itong cross joint mo, yung needle bearing niya kung may naghihiwalay. Kaya ginagalaw-galaw ko itong cross joint mga boss. Pinapakiramdaman ko yan bawat palo ko. Baka mamaya may tumba na needle bearing. Pero nang pinalo ko itong bearing cap niya at naramdaman ko sumentro na yan, dire-diretso na yan mga boss, para tuluyan ang pumasok itong bearing cap. Siyempre naman. O di ba mga boss, kung kayo magpapalit ng cross joint nyo, wala namang big deal eh. Napakadali lang naman. Siyempre, lagi ko nga sinasabi sa inyo, lagi nyo sasamahan ng kaunting pagtsatsaga. At sa paglagay naman itong retaining clip niya mga boss, nako,
Oh, dito ano, pahirapan ha.
Oo, ayun lang nagpahirap.
maging maselan kayo.
Yung sa kabila, ang bilis lang.
Siguraduhin yung naipasok nyo ng maayos itong retaining clip niya.
Kaya pala ito may sa'yo eh. Nahirapan pala.
Kasi minsan mga boss, hindi nyo napapansin, dito sa gatla nitong paglalagyan nyo ng retaining clip, dito sa steel cross niya, hindi pantay yung pagkakalagay nyo ng
Pagka kasi madali lang magpa ano eh. Oo, kasi may magbabayad eh.
Magbabayad agad eh.
retaining clip. Pwedeng bumitaw yung
Matik.
Eh sa akin.
retaining clip. At habang umaandar itong sasakyan mo, itong cap niya lumuwag.
Sino? Kaya?
Magkakaproblema ka pa ngayon. Kaya para sigurado, syempre, ingatan mo yung paglagay ng retaining clip mo.
Diba? Wala eh.
After mo mailagay, check upin mo maigi.
Kaya talagang mano-mano.
Huwag kang mag-alala, wala namang bayad yun at hindi ka doon makukulong. At kung sa palagay mo, okay naman yung pagkakalagay mo nitong retaining clip, o di, pwede mo na ngayon ilagay itong grease fitting niya. Sa paglagay naman itong grease fitting mga boss, minsan ang posisyon niya nandito lang sa ibabaw ng cap ng bearing.
Minsan nasa ano, minsan nasa sulok eh.
Minsan naman nasa steel cross siya, nasa gilid. Ganun lang ang posisyon niyan o kaya nasa gitna siya. Eh kung mo nasa ibabaw itong grease fitting niya, madali lang yan maikabit mga boss, at pag naggrasa kayo, madali lang din. Kumbaga friendly pag ganito ang posisyon ng grease fitting eh. Madali siya grasahan, hindi katulad sa iba nasa loob or nasa gitna nitong cross joint nakalagay, nako ang hirap. Ito madali lang, basta ipakapit mo lang sa thread itong grease fitting niya, tsaka mo ngayon siya higpitan. Ayan mga boss ha, kung makikita nyo, pati sa paglagay nitong grease fitting, hindi ko nakinat yung video.
Pag ganito, maintain ko sa grasa.
Kung may napansin kayo dito sa video na parang nag-iba, tumumba lang yung ano ko nun camera. At dahil sa same procedure na naman mga boss sa pagkabit nitong cross joint, hindi ko na ipinakita sa inyo dahil nga sa baka naman magsawa na kayo unang-una, same procedure lang naman ang magtrabaho. Kaya balik na ulit ako dito sa ilalim ng sasakyan ni customer para mailagay ko na itong propeller. Tandaan nyo mga boss, sa paglagay nitong propeller, dito sa U-joint dapat pinunasan nyo muna ng malinis na basahan yan bago nyo isalpak dito sa transmission kasi meron siyang oil seal. Pwedeng madamage yung oil seal mga boss kapag may buha-buhangin itong U-joint nyo. Ay mga boss, isasalpak ko na. Siyempre inalalayan ko yan para maisentro ko ng maayos. Pag pumasok na yan dito sa gear niya, itong U-joint, oh, balik ka na ngayon dito sa likuran ng sasakyan mo. Iduktong mo na itong propeller mo dito naman sa differential. O di ba mga boss, ganun lang naman siya kadali. Hindi naman kayo mahihirapan. Kaya kung ganito yung sasakyan nyo at ganito yung forma ng sasakyan nyo, Pwedeng kayo na yung gumawa. At dito naman sa pagkabit ng mga bolt dito sa differential nyo, papunta dito sa propeller, siguraduhin nyo mga boss na maayos yung pagkakahigpit nyo ng mga tornilyo, yung bolt and nut niyan. Actually mga boss, buti na lang dala-dala ko itong impact wrench ko na kahit nandito ko sa tabi ng daan, madali ko lang naigawa or naikabit itong cross joint. Kung tumagal man ako, siyempre sa paghahanap nga nitong pyesa. Pero gaya nga ng sinabi ko, dahil nga sa merong tumulong sa akin na rider. Kasi nga yung motor ko hindi ko dala eh. Sasakyan ang dala ko eh. Eh naskataon, nandito na ako sa daan na nagkaroon ng problema dahil nga sa nag-alangan na akong ituloy ko pa yung pag-andar nitong sasakyan. Eh kung mabunutan ako nitong propeller ko o kaya bumigay, di magkakaroon pa ako ng problema sa daan, baka ma-wrecker pa itong sasakyan. Kaya salamat sa Diyos dahil nga sa may dumating na rider at tinulungan ako. Siya nga pala dun sa rider na tumulong sa akin na meron din pala siyang problema sa sasakyan niya. Kung loloobin bukas, araw ng Huwebes, ibababa ko yung transmission mo. Ako naman ang tutulong sa'yo. Maraming maraming salamat sa Diyos, sa mga nanood, at siyempre dun sa rider na ipinadala ng Diyos para tumulong sa akin, para maghanap ng pyesa. Maraming salamat sa iyo, boss. Tiyempo yung dating mo, nagkataon, nagkita tayo. At sa pagkikita natin, meron ka palang mabigat na problema. Biro nyo, sa pagbaba ng transmission niya, sinisingil siya ng 36,000. Grabe naman. Tapos pina-check up niya lang daw yung sasakyan niya dun sa pinagbilhan niya. Aba, siningil siya 1,700 for check up. Grabe talaga. Muli, hindi matapos-tapos na pagpapasalamat ko sa mga viewers ko, lalong-lalo na dun sa totoong viewers ko. Salamat sa inyo. Sana lagi kayo nakakakuha ng mga idea sa bawat video na ginagawa ko. Kita nyo mga boss, ang kapalit pag nagiging tapat ka sa kapwa mo. Biro mo nasiraan ako sa daan. Hindi ko talaga makalimutan eh. Problema ko kung saan ako kukuha ng pyesa. Akalain mo may tumulong sa akin na rider. Siya yung naghanap ng pyesa para sa akin. Alam niyo kung bakit? Isa pala siyang viewers ko at may problema siya sa sasakyan niya. Bagong bili niya lang din yung sasakyan niya, kaya lang. Nako, baba na naman ng transmission. 3 buwan niya lang daw nagamit. Bumigay agad yung clutch lining. Alam niyo kung anong sasakyan ito? Bukas malalaman niyo kung loloobin pa ng Diyos na mabubuhay pa ako sa araw ng bukas. Magagawa ko yung sasakyan ni customer at sana tulungan uli ako ng Diyos na maayos ko yung sasakyan ni customer. Muli, maraming maraming salamat sa panonood. Sana kung maaari, huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Tandaan nyo, kung nakinabang naman kayo sa video at ginantihan nyo naman ng mabuti, kumbaga sinuklian nyo rin yung ginawa kong paghihirap ko sa paggawa ng video, nag-subscribe kayo, ibig kong sabihin, or nilike nyo yung video, hindi kalilimutan ng Diyos yan. Tatanggap din kayo ng pagpapala sa Kanya. At dahil sa nagpaalam na ako at nagpasalamat na rin dito sa pinestuhan ko na lugar, start ko na itong makina mga boss, tapos ibalik ko na itong sasakyan sa may-ari. Maraming salamat sa panonood.